Buka niya ka.
Wala yan! O, yung tangina to sila.
Good morning everyone, it's Diana. Welcome back for another vlog here in my YouTube channel. So for today's video ay pupunta tayo sa isa sa mga Dali location dito sa Mandaluyong. At kasalukuyan po tayo naglalakad dito sa City Hall ng Mandaluyong. Tingnan nyo, oh. Malapit na siya matapos. Most viewed at most visited video ang vlog na ito. Tayo po ay magdadali vlog ulit. Ang lokasyon ng Dali Vlog Grocery Store na ito ay ipopost ko po dito sa aking description. Kaya watch out. Pasensya na kayo, magulo. Kakagaling ko lang mag-Quiapo Church. Every Saturday yun talaga ang aking mantra, ang aking routine. Ngayon pupunta tayo sa Dali Vlog. Nakapag-vlog ako doon kaso nga lang, nagkataon kasi na may sumusunod sa akin na nagagawa ako ng walkthrough vlog. Kaya medyo in-stop ko muna at dali, dali, dali akong biglang umalis talaga. Natatakot ako. Ay! Medyo mainit today ha. <laughs> Today is Saturday. Ito nga pala ang Mandaluyong Maysilo Circle. Ayan. Kompleto na dito pagdating sa mga commercial establishment. Everyone. Nakikita ko na ang Dali Grocery Store. Yan ang pupuntahan natin. Kung bago ka sa vlog na ito at bago ka sa channel, please like, share, and subscribe. And hit the notification bell para updated ka every time that I upload new video. So itong Dali Vlog na ito ay located malapit lang sa Jollibee, Maysilo Circle. Katapat lang siya ng Metrobank. So ito pupuntahan natin. Ayan, Dali Grocery Store. Picturean lang natin bago tayo pumasok dun sa loob. Para pang ano natin, thumbnail. <laughs> Init! Ayan o. Hospital. I don't know kung sarado pa or bukas pa yung hospital na yun. Mandaluyong Hospital.
Di ko na itinuloy yung vlog ko doon sa Quiapo kasi napansin ko may sumusunod sa akin. Siyempre ayoko naman na may mangyari sa akin kaya itinigil ko na. Siguro sa susunod na lang ulit na pag-visit natin doon sa Quiapo Church, magba-vlog tayo. Pero as of now kasi wala eh. Medyo natakot ako doon sa sumusunod sa akin. Ang ginagamit kong camera right now is iPhone 14 Pro Max. Galing ako ng Dali. I-upload ko yung Dali vlog ko din today. Today is September 28, 2024. Yun ang i-upload ko na vlog. Ayan o. Hospital. I don't know kung sarado pa or bukas pa yung hospital na yun. Mandaluyong Hospital. Di ko na itinuloy yung vlog ko doon sa Quiapo kasi napansin ko may sumusunod sa akin. Siyempre ayoko naman na may mangyari sa akin kaya itinigil ko na. Siguro sa susunod na lang ulit na pag-visit natin doon sa Quiapo Church, magba-vlog tayo. Pero as of now kasi wala eh. Medyo natakot ako doon sa sumusunod sa akin. Ang ginagamit kong camera right now is iPhone 14 Pro Max. Galing ako ng Dali. I-upload ko yung Dali vlog ko din today. Today is September 28, 2024. Yun ang i-upload ko na vlog.